Samantala kami magpapalit ng bike habang puro ahon yung aming dadaanan. So let's go. Ilan taon ka na, Toy? 14? Ayun guys, ano, may na kasama tayo rito ng isang bata. So tumambay tayo dun sa Magdalena sa simbahan. Kaya nakita natin yung bata, nagtatanong kung paalis na daw tayo. Nagyaya naman siya ng papagsanghan daw kami. So ito, <laughs> nagpaalam naman daw siya sa kanyang magulang.
Kaibigan mo.
Kaya ito, sinamahan ko na. Dahan-dahan sa pagtawid to, ya. Ayan guys, ang aking kasama Tagaliliw. Ang pangalan mo nga, Toy?
Shen po.
Shen po. Si Shen ang pangalan niya. Sana din pala nakakarating ng pagra-ride ko. Nagkita kami doon sa ano, sa Magdalena ng simbahan. Ay, nagyaya siya kaya sinama ko na. <laughs> Ano, kaya ba? <laughs> Malayo-layo pa tayo ha. Tabi lang ha, tabi. At mga may sasakyan, ang bibilis.
Sabayan mo na lang ako.
Ha?
Sabayan mo na lang ako.
Oo nga.
Sabayan mo na lang ako magtulak.
<laughs>
No, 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 no.
Sasabay magtulak na tutukod ba ka? <laughs> Ha?
Wala pang ensayo.
Wala ka pa bang ensayo?
Sana all.
Ipapuno mo na, baka kulang pa sa'yo. <laughs> Ipapuno mo na sa baba, baka kulang pa sa'yo. Ano, maglalakad tayo? Oh, tulak! <laughs> Kaya kita binusog dahil <laughs> para makaipon ka ng lakas. Dahil dito sa matarik na ahon. <laughs> Palagay ko naman <laughs> yung kinain mong yan eh, ubos yan dito. <laughs> Ano, kaya ba? Sige, fight! <laughs> Kaya mo yan, boy. <laughs> Itong batang ito ang nagyaya. San Pablo raw. So, malalaman ito kung hanggang saan tatagal. Maraming ahon doon sa may, lalo na dito sa may Pabiuyan. Lamang na <laughs> lamang na ito eh, bago makarating ng Nagcarlan eh, mawawala nito ng brief. Ngayon pa nga lang hubad. <laughs> Ngayon pa nga lang hubad na. <laughs> Oh! Ano, kaya? Ayan na. Ayan na sinasabi ko sa iyo, mahaba-habang ahon yan. <laughs> Anyang, basta-basta sumusuko, hindi susuko yan. <laughs> Walang tutukod yan. <laughs> Diretso yan, diretso. Kaya yan. <laughs> Sinasabi ko na nga eh. <laughs> Walang tutukod, walang magtutulak ah. <laughs> Akala ko ba naman araw-araw ka nagbike? Kaya yan. <laughs> Yakan-yaka yan. Ikaw pa. <laughs> Kaya. Kakayanin. <laughs> Kaya mo yan, boy. <laughs> Huwag mo akong bibitain na, aatras ako dito. <laughs> Ayan yung batang kasama. <laughs> Laspag na daw siya, laspag na. <laughs> Hindi na kinaya ang mahaba-habang ahon dito. So mamaya dadamayan ko na dito magtulak. <laughs> Ang kawawang batang are. <laughs> Laspag ka na. <laughs> Dadamayan ko ito sa gitna ng initan. <laughs> Nakita mo naman ito. Ay, <laughs> nakita mo mukha nito? <laughs> Hindi na kasiyahan ang nararamdaman nito. <laughs> Iiyak na to. <laughs> May dadaanan kami mahaba-habang ahon dito. So hindi lang ito ang ahon na aming <laughs> dadaanan, marami pa. <laughs> Last na ahon yan. <laughs> Ah, huling ahon. Huling ahon, huling paghihirap. <laughs> Talagang laspag ng batang ito ah. Huling ahon. <laughs> Ito ang huling ahon. Huwag ka mag-alala. Yan ang huling ahon na <laughs> paghihirapan mo. <laughs>